Yo, what's up mga ka-Oblak? So ngayong araw nga, pupunta tayo doon sa dagat, doon sa tinatawag nilang Aroma Beach, no? Kasi nakaraan mga ka-Oblaks, galing tayo sa ilog. So ngayon titingnan natin yung uh, paboritong pasyalan ng ating mga kababayan taga rito sa may San Jose Occidental Mindoro. So dito nga tayo dumaan mga ka-Oblaks sa may Barangay Bubog. At dire-diretso na ito mga ka-Oblaks at makarating na rin natin yung Aroma Beach. Ayan mga ka-Oblaks, no? Yan yung airport. At ito, nakarating na tayo sa Aroma Beach mga ka-Oblaks. Medyo wala pang mga tao rito mga ka-Oblaks kasi medyo mainit pa. At ito nga mga ka-Oblaks, to, mayroong barko dito na hindi pa umaandar, no. Ito kasi yung restaurant mga ka-Oblaks. So huminto muna tayo rito mga ka-Oblaks upang babain yung uh, dalampasigan na dito nga. Pagmasdan natin yung uh, lugar na ito. Naglakad-lakad nga tayo rito mga ka-Oblaks, no, para kahit paano yung makapagmuni-muni tayo sa mga paligid, makapagtanggal ng stress, no. Naamoy natin yung simoy ng uh, dagat at kahit paano ay uh, sumaya rin tayo. Ayun mga ka-Oblaks, yung isla na yun, may mga kababayan tayo ron nandun. And let's go! Pagkatapos nga mga ka-Oblaks, eh, eto, uwi na ako at pupunta ako ng bayan. Dumaan ako rito sa may uh, paboritong uh, tulay na to mga ka-Oblaks. Sa gabi rito, napakaganda. Kumana na nga ako rito mga ka-Oblaks, no, para makapunta tayo sa palengke at makabili tayo ng uh, isda o karne o alin man maluluto pauwi sa bahay. Alright, so dito na tayo sa may uh, San Jose Public Market. Salamat sa inyo. Alright, let's go!